Hello guys, papakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng origami. Ito yung pinaglumaang notebook ng mga anak ko. At mayroon din tayong magazine. Papakita ko sa inyo kung paano ko sinisimulan. Ayan. Ipo-fold lang natin. Ayan. Ayan, hanggang sa maliit na siya. Hindi na ako gumagamit ng gunting. Tansyado ko na siya. Ayan. Ayan. So, magiging ganito siya guys. Ayan, may nakahanda na ako. Ayan. Marami na akong nagawa. At ito naman yung sa magazine. Same procedure lang din sa magazine. Ayan, magazine yan. Ayan. Pakita ko lang sa inyo paano. Ayan. I-fold nyo lang yung side. Ayan. See that guys? Marami na nagawa. Ganun din sa magazine. Yan. Yan, magazine at lumang notebook lang ng mga anak ko ang gamit ko guys. Ayan. Kita ko sa inyo, marami na akong nagawa. Ayan. Yan ang simula guys. Magsisimula na tayo guys. Kung paano ito nabubuo. Yan. Ipasok nyo lang. Kasi meron niyang apat na, ay may dalawang butas yan guys. Ayan. Diyan nyo ipasok itong mga dulo. Ayan.
Ang binubuo ko, nagbibilang ako ng 10. 10 ang kanyang nasa ilalim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ilan pa ng apat, guys. Ayan. Pagdikitin nyo yung dalawa, then i-lock nyo yung isa sa taas. Ayan. 2, 4, 6, 8. Dalawa na lang, guys. Ayan. Isa na lang. Okay. Ayan siya, guys. Diba? Yan, sa ilalim, 10. Ayan, yung sa ibabaw panlock niya, oh, mabibilog nyo yan, guys. Ayan na, guys. Bibilogin natin siya. Diba yan yon? Ayan. Bibilogin natin. Mahirap ipakita, guys. Ayan. At maluwag pa kasi hindi pa masyadong nakalock. Kasi naka-isang round pa lang tayo, guys. Ayan. So, ano pa yan, guys. Maluwag pa siya. So, mag-add tayo ng pangatlong layer. 2 layer na yan. 2 layers na yan, guys. Pangatlo. Ayan, para malak siya. Ang hirap na ipakita sa inyo, guys, kasi yung forma ng ating cellphone nasa harapan. Eh, siguro na-imagine nyo naman.
O, yan. Pag natapos nyo na yung round na yon, pangatlong layer, i-push nyo lang siya. O, see guys? Ayan. Nangangati. Ayan guys.